Ang alamat ng Valentine's Day. Noong unang panahon, sa isang malayong kaharian na tinatawag na Roma, may isang batas na ipinatutupad ng mga pinuno ng simbahang Katoliko at ng mga emperador. Sa panahong ito, ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa puso, ito ay madalas na nakatali sa kapangyarihan, politika, at kasunduan. Ang mga tao ay hindi maaaring magmahal ng malaya, lalo na kapag ang kanilang pagmamahalan ay laban sa batas o tradisyon. Sa gitna ng kaharian na ito, may isang pari na kilala bilang San Valentino. Siya ay isang mabuting tao, puno ng awa at pagmamahal para sa kanyang mga kababayan. Hindi siya sumang-ayon sa mga batas na nagbabawal sa mga tao na magpakasal dahil sa kanilang estado sa buhay o relihiyon. Naniniwala si San Valentino na ang pag-ibig ay isang biyaya mula sa Diyos, at dapat itong ipahayag ng malaya, walang takot o limitasyon. Sa panahong iyon, ang mga sundalong Romano ay ipinagbabawal na mag-asawa. Naniniwala ang emperador na ang mga sundalong walang asawa ay mas matapang at mas dedikado sa pakikipaglaban para sa imperyo. Ngunit maraming sundalong naniniwala na mahalaga rin ang pamilya at ang pagkakaroon ng isang taong kanilang minamahal habang sila ay lumalaban sa digmaan. Isang araw, dumating sa simbahan ni San Valentino ang isang binatang sundalo na nagngangalang Marcus. Kasama niya ang kanyang mahal na babae na si Lucia, isang simpleng dalagang mula sa probinsya. Humingi sila kay San Valentino na ikasal sila bago umalis si Marcus para sa digmaan. Alam nilang bawal ito, ngunit sila ay handang harapin ang anumang kapahamakan para sa kanilang pagmamahalan. Nakita ni San Valentino ang tunay na pagmamahal sa mga mata ni Marcus at Lucia. Hindi niya maipagkait ang kanyang tulong, kaya't sa lihim, ipinasok niya sila sa loob ng simbahan at doon sila ikasal sa pangalan ng Diyos. Mula noon, marami pang ibang mga magkasintahan ang dumating kay San Valentino upang humiling ng tulong. Lahat sila ay nagnais na magkaroon ng saksi sa kanilang pagmamahalan, kahit palabag sa batas.
What is love? Na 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 na.
Ngunit hindi ito nagtagal, nabalitaan ng mga opisyales ng simbahang Katoliko at ng mga hukbo ng emperador ang tungkol sa mga lihim na kasal na ginagawa ni San Valentino. Nagalit sila at hinuli siya.
Ipinabilanggo si San Valentino, pero hindi siya natakot, nanatili siyang matatag at naniniwala na ang kanyang misyon ay tama. Habang nasa bilangguan si San Valentino, may nag-aalaga sa kanya na isang bulag. Ito ay si Julia na anak ng emperador. Madalas silang mag-usap tungkol sa Diyos, sa buhay, at sa kahalagahan ng pagmamahal. Isang araw, sinabi ni San Valentino kay Julia na ang Diyos ay may kapangyarihan na gumawa ng mga himala. Hinawakan niya ang kamay ni Julia at idinadasal ang pangalan ng Diyos. Sa sandaling iyon, bigla siyang nakakita, hindi mapakali si Julia sa sobrang tuwa, at muli siyang nanampalataya sa kapangyarihan ng Diyos. Sa wakas, dumating ang araw ng paghahatol kay San Valentino, dahil sa kanyang paglabag sa batas, hinatulan siya ng kamatayan. Bago siya ipapatay, sinulat niya ang huling liham niya para kay Julia. Sa dulo ng liham, nilagdaan niya ito ng mga salitang, mula sa iyong Valentino. Kaya nga't hanggang sa kasalukuyan, ang Araw ng Mga Puso o Valentine's Day ay ipinagdiriwang bilang isang araw ng pagmamahal, hindi lamang para sa mga kasintahan kundi pati na rin para sa lahat ng uri ng pagmamahal, sa pamilya, sa kaibigan, at sa kapwa. Happy Valentine's Day sa lahat ng sumusuporta sa Jonas Mini Vlog. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng mga kwentong kababalaghan sa aking YouTube channel, at huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.